Yo! What's up mga ka-FlipTop? Ito na naman tayo at pag-uusapan natin ang isa sa pinakainaabangan na laban. Ngayong taon, Mhot versus Tipsy D sa Ahon ngayong December. Matutuloy na nga ba? At kung sakali, sino kaya ang mas mananaig sa kanilang dalawa? Sino si Mhot? Unahin natin si Mhot. Siya yung tipo ng rapper na hindi madalas nasa spotlight, pero pag pinanood mo, solid ang delivery at malupit ang consistency. Siya rin ang nagpalakas ng baliktaran bars kung saan marami nang gumagamit ng ganitong estilo, ngunit siya ang nagpakita ng mas unique and unpredictable na wordplay pagdating sa sulat.
Nyo, tipikal, yung setup subliminal para patunayang walang kwenta yung batas, dinaan lang sa illegal. Di na kita pinagugulan ng estilo ko sa bara. Mga linyang baliktaran na mukhang di pasok sa iyong panlasa. Pero ngayong binabadibag kita, sigurado na gagana, masasakyan mo letrang baliktaran pagkasundo ng ambulansya.
Kilala siya bilang undefeated sa mga laban na sinalihan niya. Yung estilo niya ay diretso sa punto, walang paligoy-ligoy, puro impact. Malakas sa angles at diskarte, marunong bumuo ng narrative sa laban at kayang tapatan ang emosyon ng kalaban. Kung tutuusin, parang si Mhot ang representasyon ng mga bagong henerasyon ng fliptop M Cs na gustong patunayan na kaya nilang sumabay sa mga veterano. Di lang siya champion ng Isabuhay, pati na rin sa Matira Mayaman event ng P S P. Sino si Tipsy D? Ngayon naman, si Tipsy D, isa sa mga pinakakilalang veterano at tinuturing na old god ng fliptop. Marami na siyang classic battles sa likod niya, kasama ang mga sikat na pangalan tulad ni Loonie, Delo at iba pa. Malupit sa wordplay, punchlines at crowd control. Marunong gumamit ng humor, kaya kahit seryoso ang laban, siya yung tipong kayang gawing masaya ang atmosphere. Hindi lang puro biro, dahil kapag gusto niya maglabas ng mabibigat na linya, ramdam agad ng audience. Kung tutuusin, si Tipsy D ay simbolo ng classic fliptop, yung era na nag-ugat kung bakit sumikat ang liga.
Back. Walang katotohanan na siya'y aking inatrasan. Ang tagal mong nakagarahe, ako patuloy sa biyahe at ngayon nagkita tayo sa daan. Todo si linyador kitang sasagasaan, ngunit bahagya lamang kitang lalagpasan para kung sakaling buhay ka pa, tang doon lamang kita aatrasan!
Ano ang pinagkaiba ng estilo? Mhot. Seryoso, diretso, matitinding anggulo, malinis na delivery. Ang laban niya parang suntukan, puwersado ang impact sa bawat linya. Tipsy D, technical, malikhain, palabiro minsan, crowd pleaser, at versatile. Marunong makibagay sa energy ng laban. Ibig sabihin, kung magtatapat sila, makakakita tayo ng laban na contrast ng estilo. Bakit sobrang inaabangan ng fans? one. Dahil si Mhot, undefeated pa hanggang ngayon, at gusto ng lahat makita kung kaya ba niyang talunin ang isang bigatin gaya ni Tipsy D. two. Si Tipsy D naman, matagal nang nasa eksena at laging nagbibigay ng entertaining battles. Kaya siguradong hindi magiging boring ang laban.
Three. Ang matchup nila ay generational clash, bagong dugo versus old school legend. Para sa mga fans, ito ang klase ng laban na nagbibigay ng classic moments. Kaya kung tutuusin, depende sa magiging performance ng dalawa, pwedeng magresulta sa classic three-round battle na pag-uusapan ng lahat ng FlipTop fans. Mga ka-FlipTop, kung ito nga ay matutuloy, isa lang ang sigurado, magiging isa ito sa pinaka malalakas na laban sa Ahon ngayong taon. Ang tanong, sa tingin nyo, matutuldukan na ba ang undefeated record ni Mhot? O mapapatunayan ba ni Tipsy D na siya pa rin ang hari pagdating sa wit at crowd control? Peace out.